Dead on the spot ang 23 anyos na si Christian Amaro kan pagbabadilon mantang naglalakaw sa saindang barangay sa Kahunday, Baleno, Masbate, pasado alas 9 ning banggi kang Lunes, Setyembre 11. Sigun kay Police Captain Antonio Padilla Jr., officer in charge kang Baleno PNP, matapos na maresibi ang impormasyon gikan sa Philippine Army na nakabase sa lugar, tulos man sindang nagkondusir ning investigasyon sa crime scene. Tulong suspek man ang pigtutukdong nasa likod kan pambabadil na nabistuhan pasubot kang duwang testigo. Base naman sa autopsiya, tulong tama ning badil ang sinapo kang biktima. Nagluluwas man na kalibre 45 badil ang ginamit sa pambabadil. Na-recover man sa bulsa kang biktima ang sarong magasin, mga bala ning badil, asin sarong balisong.
Ang initial ano namin yan na motive is yung parang personal grudge ba ng dalawa. Yung biktima and then yung suspect. May parang personal grudge to na nag-ano na to, sir, dumating na to dito sa ano, nag-file na ng kaso laban doon sa, yung suspect is pumunta na yan dito sa amin sa station para maghain o mag-file ng kaso laban doon sa biktima. So, yun ang nakikita namin na motive dahil noon pa siguro meron ng alitan to na dalawa.
Sa ginibong hot pursuit operation kan PNP, nadakop ang saro sa mga pigtutukdong kagibo na binistong si Juni Valderomo, 24 anyos na kabarangay man sana kan biktima. Kasudma nasa angatan na ini ning kasong murder.
Nananawagan ako doon sa ibang ano, sa mga ibang nakakita talaga kung ano talaga para makapagbigay linaw din talaga kung sino o kung ano talaga yung tunay na nangyari doon para makatabang samo na malutas ini na kaso na ini na at least maitao ta ang hustisya doon sa tao kung sino sino talaga itong mga involved dito ng mga ano, para mabigyan natin ng hustisya yung biktima.
Sa presente, padagos pang pigahanap kang otoridad ang duwa pang pag-iriba ni Valderomo. Pigsasabi man na aspirante bilang punong barangay ang saro sa duwang at-large pang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.